Yung magandang hapon guys. Ayan, nandito tayo ngayon sa park. Papunta tayo sa swimming pool dyan guys para maligo yung mga bata. Ayan, lalakad tayo dito guys. Ayan. Papunta kami sa swimming pool niyan guys. So ayun, habang hinatid namin yung mga bata punta sa swimming pool, kita niyo yung mga view dyan, ang ganda, di ba? Ayun o, daming tao. At ayun, kami dumaan kami sa cart. Tatry sana namin kaso lang wala kayo palang pera eh. Ayan guys, lalakad kami patuloy-tuloy pa rin. Ayan, it's Tol J. Sabi niya, lalakarin daw namin yung buong park. Ayan, dito na kami sa punuan. Pero maganda dito guys ha. Ayan o, titingin siya sa Google Map niya. Kung nasaan na kami, baka maligaw kami. Diba? So, mas maganda na yung sure. Ayan o. Ayan, lakad pa rin guys. Ayan, ayan. Tumingin yung cellphone niya. Nasaan na kaya kami ito? Pero hinahanap na namin yung bike guys. Ayan o. Ayun, naputagpuan din namin yung bike kan. So ayan, nag-arkila kami ng bike dito guys. Ayan yung bike na gagamitin natin. Kita niyo si tropa. Ayan, binigyan niya yung resibo sa atin yan guys. Isang oras pala, thirty dirham yan guys. So dalawa kami, sixty dirham. Ayun no. Joyride na ang dalawa. Ayan, bike-bike lang. Iyan tayo dyan guys. Joyride, joyride lang habang naliligo yung dalawang bata at dalawa namin, ay mag-asawa namin guys. Ayun oh. Oh, di ba? Medyo malayo-layo na yung pinipidalan namin yan guys. Paikot lang naman yan eh. Kaso nakakapagod nga lang. Siyempre, kala mo nagka-cardio ka dyan, no? Oh, di ba? Joyride, joyride lang. Ayun, sarap buhay. Enjoy ang Eid holiday ngayon dito guys sa Dubai. Sa U A E. Ayan, no? Hindi ko alam kung ba't ko binibidyo ang sarili ko dito. <laughs> Di ba? Mukha lang akong syunga-syunga dyan. Ayan na, tuloy-tuloy ang pagbabike natin dyan guys. So, papataw sa inyo, yan o. Ganda, di ba? Yan, sa mga gustong bumisita dito guys. Yan, kita niyan. Kung alam niyo, Mushrif Park. Yes, yan, yan, yan. Tapos naman yan. Dito na kami sa kotse. Biyahe naman kami papuntang papuntang kainan guys. Ayan o. Kita niyo naman yung anak ko. Uy, nagpakit pa talaga yung asawa ko. Ganda-ganda yan, no? Uy, talaga naman. Ayan naman sa isa. Oh, ko po. Oh, dila-dila pa dyan. Ayan. Nakarating kami dito sa Waterfront Fish Market guys. Bibili kami ng isda.
Papaluto namin dyan sa paluto. Yun ang magiging hapunan namin. Ikot-ikot lang kami dyan. Tingin kami mga isda. Yan, at sinamahan ko muna pala yung anak ko maglaro. At sobrang kulit niyan. Pero pogi yan. Malas tatay, di ba?
What? Bro, what are you talking about, man?
Na. Ready na yung pagkain namin dito. Uy, sabaw pa yan. Lapu-lapu yan guys ha. Tinolang lapu-lapu at calamares. Ayan no. A happy wife, have a happy tummy. Di ba? Yan, nakainan na. So, ayan guys. Ayan, sinare ko lang eh sa inyo ang aking araw. Ayan, salamat sa panonood. See you next vlog.